Dahil sa sobrang lamig nangyari sa mga sayote namin. Oh.
Ay, hindi ko pa na ano yun, nai-replanting oh.
Kawawa naman.
Nilinis ko nga yun dito. Diyan ko na ilalagay.
Yan nangyari sa sayotihan namin, no? Nakuhan. Nasobrahan sa lamig.
Patatas.
Makaka-recover din yan, mga isang linggo pa.
Ang dami ng sili uli oh.
Yan, harvest muna kami ng pichay bagyo.
Ay ko.
Pichay bagyo ba yan? Chinese. Chinese cabbage. Ayan, oh. Chinese cabbage, ang laki, no? Ang dami, no?
Uod.
Pangkwan lang, pang sariling ulam lang.
Hmm? At saka ito, ang problema oh, ito.
Mm, ayan. Ah, ito, ito, pumipisti.
Yan, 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 yan,
Oo. Ah, di ba may pang-spray ka dyan?
Kahit sprayin mo, hindi naman nawawala.
Ay, ito na. Ginagawa ng malamig eh. Ayan.
Oh, ito, ang problema yan oh.
Ayan guys, oh.
Uh-huh.
Chinese cabbage.
Ang mga parang lintana yan.
Mm. Di ba ang laki din? Ito, ito ang pumalit sa kangkong. Sa kangkong. Pero yung kangkong, sumisibol na uli. Oh, ayan oh, sumisibol na uli yung kangkungan. Yung gabi, tul natuloy na abi, ano?
Ha?
Tinanggal mo na pala yung gabi, ano?
Ayun na ano eh, nasunog.
Hmm. Ayan yung...
Kuha na natin si Bading, baka magselos.
Hmm. Lakas mo talaga ikit kay Kuan, kay Abi. Kukuhaan ka talaga na, oh. Napakaswerte mong nilalang. Ayan, oh. Pinilihan ka talaga yung pinakamalaki, oh. Oh.
Ba, pababayaran ko sa kanya to.
Oh. Babayaran mo daw yan. Sabihin sa'yo, isang kaligayahan na naman yun. No? Nililinis na, oh. Yan daw sa'yo, ikit, ha?
Ito yung problema, itong mga parang lintana to.
Hmm. Hmm.
Oh.
Hmm. Mahirap ang tanggalin yan.
Hmm.
Yan.
Okay, Bading.
Yan.
So, ano to, pantanim ko to. Puro kasi kayo matitigas ang ulo nyo. Kaya, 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 ito, kuha na natin to.
Dating dating masiglang sayutihan, ngayon medyo lumungkot ng kaunti. Pero marami pa rin. Ayun, oh, ang ganda pa rin na kawan. Makaka-harvest ka pa na bukas ito, Abi.
Ha? Nakabas na nga ako ng ano?
Makaka-harvest ka bukas.
Naka-harvest na ako dito siguro mga ano, sampung kilo.
Hindi, aabot pa to ng mga twenty kilos.
Oh, dami pa yan.
Pang-deliver kay Kabayan o kaya kay Kuan.
Oh, Kuya Chelo, pwede pa to. Oh.
Ayan.
Yan.
Mga kuan na, may mga tama na yung mga kuan. Ito, na madilaw na.
Tingnan natin to.
Kaya hinaharvest na may mga tama.
Kanina, naka-harvest ako kanina, anim na kilo.
Sayote. Hmm, anim na kilo. Oh, tamo.
Tapos, isang araw, oh, halos, halos magkasunod na araw lang.
Ay. Tanggal na pala. Wala na. Kinuha ko ba?
Apat, limang kilo. Tapos kanina limang kilo.
Nalaglag na.
O de, on, oh, eleven, eleven kilos na.
Hmm. Ayan, oh, malalaki pa rin naman. Ayan, oh.
Titinda rin daw nung ano, nung asawa ni Jason. Hindi. Kaya tutubo na ako, Kuya Tel, oh. Di ba na po ano lahat yan, nasunog.
Ayan. Pero nagbabalik na ulit sa ganda. Ayan, maganda na rin dahon niya. Sana bumalik sa normal para makaharvest ulit ng daang kilo.
Daang kilo na yung na.
Ayan guys. Kanina wala akong bitbit. Ngayon, no.
Umuwi may bitbit.
Ha. Ayan, no. Kasama ko.
Oh.
Wala din dala kanina yan. Oh. Ngayon. Hmm.
Umuwi may bitbit.
So,
Mabaho ba? Hindi ko nga naamoy.
M U ka na kasi. Ayan, no.
Tawag yata yan. Maraming isa dun plastic.
Ano bang kuha natin? Ito yung dinala mo eh.
Ito pa.
Oh.